Nak, okay ka lang ba, nak? Nak? Okay ka lang, nako? Nanaginip ka? Ha?
Tubig, tubig. Dito si Papa, nak ko. Nandito si Papa.
Ano ka?
Mama, nandito lang kami. Ano yan? Wala yun. Bugbugin mo Papa yan. <clears throat> Mas dyan ah. <clears throat> Ah.
Eh, buko na.
Ako. Oh.
Inom ka na, nako. Inom ka.
Ano na tubig, anak ko? Para lalakas ang anak ko na yan. Ano tubig na ko? Mm-mm. Nak, tubig na, nak. Yay! Ang galing na yung anak ko na yan. Malakas yan eh. Malakas yung anak ko na yan eh.
Nak. Inom ka na, nako eh. Inom na, nako. Inom ka na.
Kami may kamay.
Okay ka lang? Inom na. Inom ka dali. Inom, inom.
Hindi ko,
Lasa. Ano lasa yan? Buko? Ha? Lasang buko yan?
ano nga, hindi ko maano.
Ah, sige na. Inom ka dali. Mm.
Yung naginip yung anak ko na yan ah. Kayo ah.
Si Mami to?
Kayo dyan ah.
Sa si Mami?
Doon.
Nasaan?
Doon.
Sino, saan si Mami mo?
Naalaba.
Naglalaba?
Hmm.
Ako. Ako mami mo, di ba? Ako. Ako mami mo, di ba? Mahal mo ako, anak ko? Pagaling ka, ha? Ha?
Pagaling na yung anak ko, ha? Na, punta tayong ospital na ko. Ha? May problema? May problema ba? Ha? Okay ka lang, nak? Ha? Okay lang yung anak ko. Ha?
Okay lang ba ako? Ha? Huwag ka naman, gan- ano, na, laban na.
Nak, isipin mo gagaling anak ko, ha?
Magaling ka, anak ko. Andito kami ni Mama at ni Papa, ha? Opo. Per. Nice. Wala yan. Nanaginip ka lang yan, no? Bubugbugin ni Papa yan. Sino yun? Panaginip mo na yun. Hmm? Sige. Umalis kayo, ha? Malakas to. Magaling tong anak ko. Malakas to. Malakas yung anak ko na yan.
Nanaginip ka lang? Ha?
Junior yan eh. Di ba? Junior yan eh. Christian Franco Junior yan eh. Malakas yan eh. Malakas yung anak ko na yan. Hindi nyo kaya yan, no?
Nanaginip ka lang ba na? Nanaginip ka lang? Masama panaginip mo? Ha? Masama ba panaginip mo? Ba't ka umiyak?
Hindi, una sabi niya, putang ina mo muna sa akin. Putang ina, sabi niya. Nanaginip siya. Nanag nanaginip niya. Sabi niya.
Tara, punta tayo ospital na ka. Ha? Punta tayo ospital.
Ay.